6'9".
Tataas pa ako.
Pero okay lang kasi mas maganda Kyle may allowance. Eh anak, recognition nyo, hindi ka tatakbo. Sa pasukan ka pa tatakbo.
Hello mga mamis, first time ko nga talagang lilinisan ng kuko tong si Kyle. Pero palagi ko naman talaga ang ginugupitan ng kuko to. Paano ba naman kasi ang bilis talagang humaba ng kuko niya. Wala rin naman talaga kaming ginagawa dito sa bahay, kaya naman ito naisipan ko na ngang linisin tong kuko ni Kyle. Ayaw pa nga niya, paano daw ba naman kasi eh pang babae nga lang daw to. Nagulat nga ako dahil binivideo pala ako dito ni Kyle sa cellphone niya. Madami nga talagang tanong sa akin si Kyle dito kung ano nga daw ba yung nilalagay ko sa kuko niya, Diyos ko po. Nung kinahapunan naman, pagkatapos ko nga talagang magsimba, sinundo na nga talaga nila ako ng daddy niya. Tapos dumaan na nga kami dito sa may Robinson. May pasok na nga sila Kyle bukas, kaya naman sabi ko nga ay kumuha na nga siya ng pwede niyang baunin. May pagkain pa naman siya sa bahay, kaya naman hindi niya nga daw talaga alam kung ano yung kukunin niya. May gusto nga talagang kainan si Kyle, pero sabi nga namin ay may ulam nga sa bahay, kaya ayan nagmumuryok talaga yang si Kyle. Kahit anong panguuto nga talaga ng daddy niya ay wala din talagang talab kay Kyle, Diyos ko po. Kaya naman kumuha na nga lang talaga siya dito ng juice niya. Tinanong pa nga sa akin ni Kyle kung pwede daw siyang mag-soft drink. Bahala nga kako siya, pero ang sabi niya ay wag na nga lang daw pala. Pero ang kinuha naman niya ay itong C2. Paano ba naman kasi napakatagal talagang mamili ni Kyle. Kinuha na nga din siya ng daddy niya ng ice cream, pero pinabalik nga ni Kyle dahil ayaw niya nga daw ngayon ng ice cream. Pinapipili pa nga siya ng daddy niya ng drinks, dagdagan na nga daw niya para daw meron siyang babaunin sa school. Yung mga pinagbibili kasi namin eh parang nananawa na nga talaga si Kyle, kaya naman ito pinakukuha pa nga talaga siya ng daddy niya. Pero sito nga ulit yung kinuha, pero magkaibang flavor naman. Nung kinabukasan nga wala talagang pasok sila Kyle, kaya naman sinabihan nga namin siya na bibili kami ng black shoes niya. Humingi na nga din talaga kami sa palengke pero wala nga talagang magkasya kay Kyle. Paano ba naman kasi yung paa nga ni Kyle mahaba pero makitid lang. Hindi siya katulad ng iba na malapad. Buti na nga lang talaga at may nakita kami na gusto ni Kyle na design. Gusto kasi talaga ni Kyle yung open shoes lang, ayaw niya nung may mga strap. Gusto kasi din talaga ni Kyle yung mga simple lang. Ayaw niya nga din ng masyadong makintab. Nasukat na nga din kaagad kay Kyle to ng daddy niya. Medyo may allowance na nga din tong kinuha namin. Dahil mabilis lang talagang humaba yung paa ni Kyle. Matibay din naman talaga dito sa Natasha, kaya naman dito na nga lang namin naisipan na bumili. Buti nga talaga at may nagkasya kay Kyle. May award nga talaga si Kyle pero wala talaga siyang masusuot sa recognition nila na black shoe. Ano ba naman kasi nasira na nga din talaga yon at hindi na rin talaga maaayos ng daddy niya, at isa pa nga ay sobrang sikip na nga talaga kay Kyle. Kyle na nga din talaga yung pinapamili namin ng design. Para sure na sure talaga na isosuot niya to. Mahirap kasi na kami yung masusunod pero hindi naman niya gusto. Pag sa mga gantong bagay nga din talaga ay yung daddy ni Kyle yung umuusisa. Tinitingnan niya nga talaga ng mabuti kung matibay or okay ba. Gaalauna na nga nito kaya naman umuwi na nga din kami kaagad. Paano ba naman kasi hindi pa nga rin talaga kami nagtatanghalian. Kasama nga din pala namin ito si Mama dahil meron nga din siyang pinuntahan. May nakita nga kami nagtitinda ng buko dito kaya naman ito huminto na nga muna Ako para nga bumili. Pinapainom ko nga si Kyle pero ayaw nga daw niya. Gusto nga lang daw niya ay malamig na malamig na tubig, juice ko po. Doon din kasi talaga kami madalas bumibili ng buko. Paano ba naman kasi masarap talaga yung buko nila. Huminto na nga muna din kami dito sa may Mercury. Paano ba naman kasi may pinapabili nga si Kyle sa daddy niya. Buti na nga lang din talaga at hindi na sila nagtagal at mabilis lang nakapili itong si Kyle. Magkasundong magkasundo talaga sila ng daddy niya kapag may papabili nga si Kyle, juice ko po. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye.